So yun guys, nandito na yung 2x1 ng Victory sa PITX. So pang alas 5 biyahe guys. So marami talagang sumasakay sa Victory papuntang Tuguegarao. Eh, maraming pasahero guys. So inabangan natin dito kasi pinitikan ko eh. So maraming sumakay na ng mga pasahero pauwi ng Tuguegarao saka Cagayan. Ito yung 2x1.